Alright. What's up, guys? So, day 2. Day 2 na ala kong lube. So, kin 30 days. Kino na 30 days, guys. Ala kong balong gawan. Kasi, alin naman makaplano yung eh, pag-stay ko kaya bale bali. Since, makaplano talaga muli ko kay kami. Kaso, alin ko yun yung ala na kami. Ala na kaya mang pre-ticket. Tsaka, ayun naman ng tita kadagulan yung sahod ko. So, mm, mas binuryan ako mag-stay kaya ng para ding perang panyali kong tiket saop na laharing pamilya ako kay Pilipinas. So, ito. Atsoko so, kung ngayon kaya ng so, after noon na mga uh, 2.15, 2.15 p.m. So, hanggang ngayon nila ako pangagagawa. <laughs> diba? Napaka-productive. So, charot lang guys kasi matutula ko magkwento ko pang mapilan mapilan ka rin uh, ka akong kwentong biyekin nang awas kanina eh, kasi guys uh, mahalif ko ngayon eh mahalip ko hala kong obro dapat asyo ko Pilipinas mag enjoy ko kaya abe ko na rin pahingari ko ring wali ko pero nanggawang ko guys <laughs> charot ay <laughs> um, matutula ko mo kasi. Itatay ko ang popay ko, guys. Nandun lang ka na akong video. So, ilang number one viewers at saka followers ko. Ano akong magsikat, guys? Wala na akong ala akong nakalakaluguran. ala akong... ala akong... Alang... Alang, alang mas ganita. Eh, kung sikat King social media or no ka man. Pero gagawang kayo video ngayon ni eh, para karima ko ning buri ko lang ni Kaswelo kada yakit da ko nung nanong gagawan ko kay aliwang bansa so ayan baludapin dapin makalive ko balu da ala ko ngobrong ini so buri ko lang i-update kasi ning manton lang manton lang video ko manton lang ano kanini i-upload ko kay social media king Facebook daw. So, itatay ko, nanak, no, harin yung video mo. ala wala ka di kaya video Sabi, akin. <laughs> Matutula ko mo, guys, kasi nempeng ko parang balumita. Ang gangating kong loob. Mama ko karela kasi e ko burin may gaga ng hadin tsaka balo pag e ko may kayaos kaya may sarial dos excuse me pag may kaya ako yung misa niyan guys may gaganahan na ako may gaganahan na lang so hingawan ko ngayon yung mahalif ko i-update la tsaka ipakat nung nanay yung gagawan ko nung nanay yung ko kaya ni eh. pagkabisiyan ko wala makakera ako ng <laughs> tut ay charot lang ah uh, ay tanga yung update ngayon yung nalaw ngayon eh day 2 o ito, kakayari ko pang may nais din kayo ng kwarto uh, tapos may kapagsalang na ako ding labada ko so, panayang kaya mong pick up and itang ka na akong padala tapos pinandit baka lumwal ko kasi pakikitang kitang kaluguran ko ng uh, yung na kaya ba't naka obra mikit kami na yung atin niyang iabot daw atin niyang paabot dito So, ay mo guys. So, pinandit manayos ko. At saka, packet ko kay kayo nung noha rin kami munta. Nung noha rin kami at yunit ang kalukuran ko. Mag-update ko, pinandit. Eko ag yung... <laughs> Eko ag yung magkain buong kapampangan guys. So, pasensya na nung ating halong kay Eko fluent king kapampangan. Eko fluent kay Tagalog. Eko fluent king <laughs> <Ekong> <laughs>